Hello mga kasakol, for today's video, magta-try ulit tayong magmukbang at dito lang tayo magmumukbang sa Banchetto de Lucena na matatagpuan ninyo sa Quezon Avenue, Barangay uno, Lucena City. Ang landmark po niya ay M M G Plaza. At ang atin pong mumukbangin ay ang Samgyup on the Go, Dim Sum, Frank's Burger, Dick Waffle na galing sa Cafe Mayor, Pork Katsu na galing sa Our Spot, Pares Overload na galing sa Pares ni Itay, Sisig na galing sa kusina ni Inay, Tapsilog na galing naman sa Duksilog. Kaya mga kasakol, wag nating patagalin pa. Simulan na po natin ang sakulan. So ito mga kasakol, yung pina-challenge ko, ah, matagal na po akong hindi nagmumukbang, tatlong buwan na. So ang tendency po nun, maliit na yung ating loob ng tiyan. <laughs> Tatry ko po ngayon, kung kaya ko pa rin itong kainin sa loob ng sampung minuto, itong ganito karami. So mga kasakol, pero bago ko simulang mukbangin ito, magdasal muna tayo. Bless us, O Lord, in this day gift which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Okay. Timers starts now.
What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga Jigs T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan.
Putak, ang init.
Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga Jigs T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, Jigs T V. What's up mga kasakol, nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol, Jigs T V. Ito ko lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga Jigs T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol, Jigs T V. Pare mare tara, pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol. Tara't magbaka sakali sa pitong ulam at tatlong kanin. Kumasa, kumalakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo. Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. Jigs T V E ay bukas lang ang pinto para magbigay panalo. What's up mga kasakol, Jigs T V E na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga Jigs T V Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V, JIGS T V, kasakol.
What's up mga kasakol? Nandito na naman ang inyong katropang mahilig magsakol, JIGS T V.
JIGS T V, kasakol.
Hello mga kasakol, panibagong araw, panibagong puli challenge. Meron na naman pong pumasa sa ating challenge na pitong ulam, tatlong kanin, isang tubig, at meron pong dumayo.
JIGS T V, kasakol. JIGS T V, kasakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga din JIGS T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga din JIGS T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga din JIGS T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga din JIGS T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga din JIGS T V, ito ang hinihintay mo.
Bibil.
Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V. What's up mga kasakol, nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol. JIGS T V, itungkol lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga din JIGS T V, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V. Pare mare tara, pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol. Tara't magbaka sakali sa pitong ulam at tatlong kanin. Kumasa, kumalakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo. Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. JIGS T V E ay bukas lang ang pinto para magbigay panalo. What's up mga kasakol, JIGS T V E na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga din JIGS T V E, ito ang Hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V, JIGS T V, Kasakol.
What's up mga kasakol? Nandito na naman ang inyong katropang mahilig magsakol, JIGS T V.
JIGS T V, Kasakol.
Hello mga kasakol, panibagong araw, panibagong puli challenge. Meron na naman pong pumasa sa ating challenge na pitong ulam, tatlong kanin, isang tubig, at meron pong dumayo.
JIGS T V, Kasakol. JIGS T V, Kasakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang sayang atin, JIGS T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang sayang atin, JIGS T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang sayang atin, JIGS T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang sayang atin, JIGS T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang sayang atin, JIGS T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V. What's up mga kasakol, nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol. JIGS T V, ito ko lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang sayang atin, JIGS T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V. Pare mare tara pwede ka sumali.
Sa challenge ni Kasakol, tara't magbaka sakali. Sa pitong ulam at tatlong kanin, kumasa, kumalakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo, malapit o malayo, ilabas inyong pambato. JIGS T V E ay bukas lang ang pinto para magbigay panalo.
Nahirapan ako sa gwapo na yun ah.
What's up mga kasakol, JIGS T V E na. Tara manood tayo, iba ang saya nga din JIGS T V E. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V, JIGS T V, Kasakol.
What's up mga kasakol? Nandito na naman inyong katropang mahilig magsakol, Jigs T V.
JIGS T V, Kasakol.
Hello mga kasakol, panibagong araw, panibagong puli challenge. Meron na naman pong pumasa sa ating challenge na pitong ulam, tatlong kanin, isang tubig, at meron pong dumayo.
JIGS T V, Kasakol. JIGS T V, Kasakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo, iba ang saya nga din JIGS T V E. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo, iba ang saya nga din JIGS T V E. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo, iba ang saya nga din JIGS T V E. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan.
Ah.
Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong
Alright. Woo!